Magandang araw mga idol, welcome na naman dito sa ating munting channel mga idol. So sa video natin na ito mga idol ay samahan nyo po ako na mag assemble ng sliding window natin mga idol. So meron tayong uh, order na sliding window dito mga idol. Ayan, mga idol, meron tayong anim na sliding window at saka isang awning window na order dito mga idol. So bale ang gagawin natin dito is ito. I-assemble natin siya. Papakita ko po sa inyo kung paano po natin siya pino, uh, ginagawa or paano natin siya i-pro-procedure. So meron pa tayong natitirang ano doon. So bali dalawa pa lang yan. So may apat pa tayong bubuuin. So bali ito mga idol, no? Kung makikita nyo yan, may mga butas siya. So kailangan natin talagang butasan yan mga idol, no? Gamit itong puncher natin. Gamit dito para may daluyan yung tubig. Pag wala kasing ano yan, kapag walang butas yan mga idol ay hindi makakalabas yung tubig na papasok dyan kapag umulan. Pero bago tayo magsimula, wag po sana natin kalimutan na mag-like, mag-subscribe, at i-click na, na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga ina-upload kong video dito sa channel ko mga idol. Uh, at saka wag niyo na rin pong skip yung ating mga ads mga idol, no? Para makatulong, makatulong rin po kayo sa akin. Then maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa channel natin mga idol. So nasa forty-three K na tayo mga idol. At sana mapataas pa natin yung ating mga subscriber. Then sana manood rin po kayo ng ating mga views, mga video mga idol. So ayan mga idol, ipapakita ko na lang po sa inyo kung paano natin siya i-assemble mga idol, no? At hindi na po tayo magsasalita. Lahat sila nakatingin sa akin.
So ayan mga idol, no, kung makikita yung, nyo yung diskarte natin is iba sa diskarte ng iba. So bali yung iba mga idol, ang ginagawa nila is hindi nila riniribits dito. So bali tayo, riniribits natin dito mga idol, no? Kasi yun yung uh, ano natin na proseso para mas madali. Yung iba kasi mga idol, no, ang ginagawa nila is pinapancher nila dito. Tapos dito linalagyan nila ng eight by one half na tornilyo. Yan. Ito kasi mga idol, yung ating double head at saka double jam. Ah, double head at saka double seal. Meron niyang butas dito mga idol.
Yan, meron siyang butas dito. Makikita po natin yung butas na yan. Yan, ito yung butas na to. Diyan po nila, ano, diyan po nila linalagay yung screw na para kakapit dito mga idol. Dito sa double jam niya. Dito sa double jam niya. So bale yung, yung kanal na yan, diyan po natin makikita yung screw para walang makitang rivets o ano or ano mang screw dito sa ating sliding. Pero yung process kasi natin mga idol na iba, no? Iba rin sa diskarte ng iba. So bale ganito yung diskarte natin para mas mabilis yung pag-assemble natin ng ating sliding. Kasi kapag yun mga idol, kailangan pa natin siya ng kailangan pa natin i-puncher. Tsaka dito rin sa double seal, kung makikita din natin dito mga idol, meron din siyang kanal. Yan, may kanal din siya dito sa double seal. Kaya dyan din nila ini-screw yun mga idol. Pero sa atin mga idol, no, ganito na lang yung nilalagay natin. Yan. Kapag ganito kasi mga idol, no, para sa akin lang mga idol, no, kapag ganito yung diskarte natin, kasi hindi mabibinat yung ating uh, double jam kapag linagay na natin sa kwan, sa window mga idol. Lalo na kapag masikip yung ating double jam. Subali kapag yung screw kasi mga idol na mabibinat ito mga idol. Subali lumuluwag din dito. Pero pag ganito mga idol, eh, kahit pukpukin mo yan mga idol, hindi yan ma, ano, hindi yan hindi yan luluwag. So ganyan lang siya. So pero para sa akin lang tong diskarte na to mga idol, no? Ewan ko na lang diyan sa iba kung gusto niyo rin gayahin mga idol. Basta para sa akin mas okay yung ganito mga idol, mas madali pang ilagay yung rivets lang. So meron naman tayong color coated na rivets. Yan. Kapag puti yung ating sliding, pwede naman may puti rin naman tayong color coated na rivets. So bale yung gamit natin is ito, analog. Analog yung sliding natin. So analog din yung gamit natin para hindi magka ano yung kulay.
So ayun mga idol, na-assemble na natin yung ating sliding frame mga idol. So bali ang susunod naman natin gawin ngayon mga idol, mga idol, so ito, magpapancher na tayo ng lock style. Yan yung mga lock style natin. Lock style, then yung interlocker natin mga idol. Then iset up natin yung isang sliding mga idol, no? Set up po natin yung isang sliding natin para makita nyo po kung paano po natin siya pre-process.
Suda, ibaga mo sudo may mangalan, asi ka pa lang ah, batte.
Bonbon! Bon! Kuya! Kuya! Ikaw lang di pagkutangan kag matang yakod.
Ano ba?
Kuya ka lang. Yakod mo.
Saan ko ito? May ka? Dati pa lawag kang. Ano? Ano ito? Hindi jay? Pat mo yakol? Diyos? Tagal, lagi wag na. Papa, bubuyan ka. Bubuyan ka pa.
Kuya na.
Meme.
Ya.
Ha?
Kailan sa?
Ha?
Tagarin. Akin to mo. Ito pagluglugan. Luglug na eh. So ito yung lagyan ng glass natin mga idol.
Konting pa. Konting golden color.
Dito.
Dito? Ang paningi pa?
Ha?
Paningi.
So ayan mga idol, na set up na natin yung lalagyan ng ating glass mga idol, no? Yan. Ilagay na natin yung kanyang top bottom. Ito. Nailagay na natin yung top bottom niya sa kanyang lock style. Then itong, itong interlocker natin. Yan yung interlocker natin mga idol. Lalagyan na rin natin siya ng lock. Then ang gagawin na natin ngayon mga idol is isasasalpak na natin siya sa frame niya. Para makita natin kung eksakto ba or may kulang sa cut natin. Kung maganda ba o hindi. So ayan mga idol, ito na yung frame natin. So ilalagay na natin itong ating interlocker. Yeah. So ayan, may mga kuwan kasi mga idol kaya tinatanggal natin. Yan yung tumut
Ete, daan mo nga gaganon pang buhay ko man.
yan yung tumutunog.
Doon pa na pagkinilas ko, nakawalwalis dito. Ako di dama ka nagmamag
So ayan mga idol. Kung makikita natin mga idol, hindi naman siya maluwag at hindi ano. So katamtaman lang yung ano niya. Katamtaman lang yung cut natin. So yung less natin, hindi tayo nagkamali. So okay siya mga idol. Yan, ganyan yung kalalabasan niya mga idol, no? Ayan, ganyan yung kalalabasan niya kapag ano na natin. So bali ito mga idol, mga next, uh, next week or netong week na to, ganun siguro natin siya i-install. Basta pag natapos na natin siya lahat, na i-process ng ganyan, eh, mag-install na tayo mga idol.
Then ikakat pa kasi natin yung glass niya. So bali yung glass niya is ito, reflective na dark brown. So bali same na lahat yung ano niya. Pati yung lahat ng glass kasi na ginagamit natin, isang kulay lang yung ano natin. Pero depende rin yan sa order ng mga customer mga idol. Then ang gagawin pa natin na susunod is ito. Tapos natin i-assemble yung mga sliding na yan. Ang gagawin na naman natin na next is ito, magbabracket tayo ng grills. Then gagawin natin tong grills niya. Yan, ito yung mga grills niya mga idol. With grills na sliding window kasi ito mga idol. So hindi na nila pinalagyan ng screen. Kasi ano, sagabal daw pag naglinis sila mga idol. Kaya itong sliding window lang yung in order nila na with grills. Uh, mas magandang ano daw mga idol, mas magandang linisan. So bale yan. So ayun mga idol, hanggang dito na lang po yung video natin na ito mga idol. Muli mga idol, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa channel natin. Yan, kita-kits na lang ulit po sa susunod nating video mga idol. Mag-iingat po tayo palagi mga idol. God bless po mga idol.